Ito lang ata guys yung loan application na na-applyan ko na nagpapautang kahit po nasa two hundred lang po yung sahod mo. Yes po, basta po hindi bababa ng two hundred pesos po ang income mo, pwede ka raw pong makautang dito sa bagong loan application na pag-uusapan natin this time. So kahit nga po PhilHealth I D lang is pwede ka na agad mag-apply dito. No need na po dito ng payslip, no need na po ng proof of income, instant loan po agad dito kay Byte Peso. Yes po, yan yung ating pag-uusapan na nag-o-offer po ng up to thirty thousand pesos kapag po ikaw ay first time borrower sa kanila. Pero kapag naman po ikaw ay repeat borrower, pwede po hanggang eighty thousand pesos. Pero depende pa rin yan guys. Kaya dito sa vlog natin, aalamin natin kung magkano ba ang pwedeng ipaloan nitong si Byte Peso at legit ba na kahit two hundred pesos lang ang sahod is makakautang pa rin dito. So alamin natin guys. Ako muna yung unang magta-try dito bago nyo siya applyan. Pero bago yun guys, kung hindi ka pa po nakasubscribe sa aking YouTube channel, naku, i-click mo na po yung subscribe button. Turn on the notification bell para updated ka sa ating daily uploads na merong pa-daily GCash giveaway. Dahil namimili po ako ng dalawang lucky winners na naka-like sa aking video at merong comment dyan sa comment section. At syempre, may share ng video na to. Kaya ano pang inaantay nyo guys? Stay connected, stay active lang. At dahil na rin, today is last Monday of the month, ito na po yung aking announcement sa aking pa-cellphone giveaway winner. So congratulations po sa'yo kaagad. I-claim mo na po agad-agad yan sa aking Gmail account. Mag-P M ka na po doon. O, diba? Nag-comment lang yan, nag-like at nag-share ng videos ko. Panalo ka agad ng pa-cellphone giveaway na pwede mo pong i-convert into cash. Bukod sa mga loan application, may instant cash din po dito kapag nanonood ka sa aking channel, no? So yan, so much for that. So puntahan na po natin itong si Byte Peso na nagpapaloan kahit two hundred pesos lang yung income mo. So let's see kung anong meron dito. So if you're interested, keep watching. So disclaimer no guys, hindi ko po kayo pinupush na umutang dito guys ha. Ito po ay walang sapilitan. Basta sinishare ko lang po dito kung anong meron kay Byte Peso at aking pong aalamin yan kung legit at maaasahan itong loan application na to guys. Anyway, ito po si Byte Peso is available lamang po sa App Store. Hindi ko po siya mahanap sa Google Play Store, no? So kung naghahanap naman po kayo ng link, wala po akong link niya pero pwede ko po yung i-provide if gusto nyo. Wala po yung <laughs> commission guys. Uh, anyway, ito pong si Byte Peso is may one hundred One ratings pa lamang, kakaunti pa lang po yung nakakapag-rate dito at nakakapag-loan. Meron po siyang four point nine stars, medyo mataas po, no? And dito nga, ito yung mga nakalagay sa kanyang ads. Flexible repayment, easy planning, eighty thousand nga po yung pinapaloan niya. Meron daw po itong ultra low threshold for loan. Yes, check natin guys kung ultra low ba yung interest na meron dito guys. So, ito pa yung nakalagay po, no burden on repayment. O, diba? Check natin kung hindi ba tayo mamomroblema sa repayment period dito kay Byte Peso. So, yan guys, in-install ko na po itong application na to. At syempre, kapag wala ka pang account dyan, maglalagin ka using your active mobile number and then may verification code po doon na lalabas. And kung makikita mo nga dito guys, thirty thousand ang pwede niyang i-offer sa mga first timer. Dahil ako ay first timer, thirty thousand yung maximum amount. At kung makikita mo nga dito, kung sino ang pwedeng makapag-loan dito is kung ikaw ay twenty to sixty-five years old, meron kang monthly income not less than two hundred pesos. O, di ba? Sabi ko sa inyo, kahit nasa two hundred pesos lang yung sahod nyo dito, pwede kayong makautang dito kay Byte Peso. Number three, have a personal payment account. Siyempre, kung ikaw may e-wallet or bank account, pwede yan. And dito guys, user with good repayment credit. Siyempre, depende pa rin yan kung ma-approve ba tayo kahit tayo ay may bad credit history. Depende pa rin po yan. So, malalaman natin dito guys. Click natin yung apply now. And ito po yung mga fill upan natin dito guys. Una po is identity verification. Ito po yung mga I D na pwede dito. Pili ka lang po dyan ng isa. At sabi ko nga, pwede po dito ang national I D at PhilHealth I D. And next na po, kung ayaw nyo namang mag-fill up, no, panoorin nyo to hanggang dulo. Kasi ito nga, mag-fill up ka din dito ng personal information mo. Work information, ito maganda dito. No need na po ng payslip at no need na po ng C O E bago makapag-apply. So, one valid I D lang, no? At dito naman guys, emergency contact, tatlong number po yung hihilingin nila. Siyempre, ilagay mo kung sino talaga yung kilala mo para at least hindi ka na mag-worry kung tawagan man sila or i-text ng mga agent. At ito nga po, pwede po siya sa e-wallet or bank. Pwede siya sa GCash, PayMaya, GrabPay, Coins, Shopee, and OmniPay. So, pili ka lang. So, very convenient dyan is GCash. Yun po yung pinili ko. And dito nga guys, two thousand po yung offer niya sa akin, which is okay na rin talaga if ever na two hundred pesos lang yung income mo. Pero dito guys, bago ka mag-apply dito, kahit pa may offer na two thousand pesos, check mo kung gaano mo siya katagal bago bayaran at check mo yung interest na ipapatong, no? So, dito guys, kay Byte Peso, two thousand nga po yung offer, pero may service fee po siya na eight hundred pesos. So, bali guys, wala nga po siyang interest kasi zero. Ang amount to receive mo na lang po dito is one thousand two hundred pesos. I-check naman natin guys yung repayment period. Kasi ngayon po is September twenty-three, twenty twenty-five. So, babayaran ko po ito sa September twenty-eight, twenty twenty-five.
Pumapatak po na halos six days to pay lang po itong si Byte Peso. Kaya kung ang income mo po is two hundred per day, times six days, kasi six days to pay to, meron ka lang pong one two. Pero two thousand po ang total repayment mo dito guys. Yung eight hundred is para sa service fee. Kaya talagang magdadalawang isip ka kung itutuloy mong mag-loan dito guys. Kaya kung ikaw ay may income lang na ganun guys, two hundred pesos, parang mahihirapan ka din guys magbayad. Kaya pag-isipan mong mabuti bago ka mag-click ng apply, kahit pa sabihin na pwede kang umutang dito guys. Naku, kung wala po tayong inaasahang pambayad at sapat na pambayad, wag na po tayong mangutang sa mga gantong loan application. Kasi nga po, pwede po tayong mabaon sa interest. Pwede po tayong mabaon dun sa karagdagang penalty fee kapag na-overdue tayo. Kasi kung wala naman tayong inaasahang pambayad sa ganung araw. Pero nasa sa inyo pa rin guys, hindi ko naman kayo dinidiscourage na wag umutang dito. Pero nga, sabi ko sa inyo, hindi ko kayo nire-recommend na umutang sa mga six days repayment period, sa mga seven days to pay lang na mga O L A. Kasi nga, kayo rin po yung mahihirapan. Tayo rin po yung mahihirapan talaga pag gantong mga loan application. Pero sabi ko nga, hindi ko hawak ang inyong desisyon. Kayo pa rin yung magdi-decide niyan at hindi ako. So ito ay gabay lamang itong video na to para at least kung makita nyo man dyan sa App Store si Byte Peso, makita nyo man siya sa Facebook, is alam nyo na na ganito po yung kanyang loan offer at loan services na ino-offer sa mga first time borrower niya. So yan guys yung ating vlog dito. At kung tatanungin nyo ako guys kung na-approve ba ako sa application ko, hindi po ako na-approve. Rejected po yung aking application. So para sa akin, okay na rin guys kasi kung makikita mo naman, six days to pay lang siya tapos may eight hundred kaagad na service fee. So yan guys, bago tayo magtapos dito, i-announce ko muna yung aking second lucky winner for today's video. And yan, congratulations po sa'yo kaagad. I-claim mo na po yan sa aking Gmail account. Mag-P M ka na po doon. And that's it. Kung hindi nyo pa nakikita yung pangalan nyo sa winners, nako, stay connected, stay active lang kasi marami nang paulit-ulit dyang nananalo, no? So, paano po sumali? Nako, click mo lang po yung subscribe button, turn on the notification bell para updated ka lagi sa ating mga latest vlogs. So, that's it. Bye-bye na muna for now, guys. See you on my next video.